Meron na akong mga experience na na-take advantage talaga, eh.
Ah, gano'n?
So, parang dun kada love scene ko talaga kinakabahan ako tsaka
Papaano ka na-take advantage without mentioning any names?
Well, ano po yun, eksena po namin yun na love scene. Nag-usap na po kami about restrictions, ganyan. Tapos hanggang sa nagulat na lang ako nahawakan na niya yung boobs ko sa eksena, tas yung 'pag inaano niya yung plaster ko, parang nararamdaman ko medyo may dila.
Parang inaano, 'pag nagpa-pump siya, parang dinidikit niya yung plaster niya sa ano mo, sa plaster mo, parang gano'n.
Oo. Yes, doon gano'n, mm.
Nararamdaman mo hindi ka na umangal.
Hindi na kasi gusto ko ng matapos yung eksena, ayoko na siyang ulitin ulit.
Matapos. Ta's nakita mo na parang tinablan din siya dun sa ginagawa niya.
Mm, mm.
So, nagkita pa ba kayo, pinagsabihan mo ba siya after?
Parang dinaan ko na lang kay direk.
Ah, tapos si Direk ang nagsabi.
Mm, mm.
So, nakikita mo pa ba yung artista na yun, yung actor na yun?
Ngayon hindi na, pero may mga movie pa rin siyang ginagawa.
May mga movies pa rin siya.